Ganda ng sunset. Madam, ikwento mo nga kung anong ginagawa mo dyan, madam.
Eh, nangunguha ng talbos. Talbos ng kamote.
Ganyan ba talaga pagkuha niyan?
Eh, tinatanggal ko lang ito. Hindi kasi ito. Local lang to.
Sarap.
Ito, oh.
Paano ba?
Mm.
So, ibig sabihin, sis, hindi naman pala lahat pwedeng kunin.
Ano pa ba? Eh, siyempre, yung talbos ng kamote ang kukuhanin.
Ah, saan nga? Ah, saan? Paano mo malalaman dyan? Sige nga, saan?
Ayan, oh. Ito. Oh, talbos ere. Ere, ere, kalinaw.
<laughs> Ba't hindi ko maintindihan?
Oh.
Yung itsura niya.
Sus, magtanim ka ni Re.
Parang pare-pareho lang.
Hindi, oh.
Ayan eh. Kaya nga talbos eh.
Mahirap din palang kumuha niya. Hindi rin basta, ano, hindi rin basta dahon, ano, agad.
Napakadali lang niya.
Ayun, ang malalaki. Hindi yan pwede.
Pwede, oh. Ayan, oh. Ay, nakuhanan ko na to kanina.
Bakit? Hindi na pwedeng umulit.
Eh, wala na eh.
Baba ko malaglag ka na dyan.
Andiyan ka naman eh.
Mm-hmm. May hawak akong stick, oh. <laughs>
Hindi ka namin masasagip.
Sino ba nagtanim niyan?
Ako.
We.
Mm. Kukuha ba ako ng hindi ko tanim? Eh, eh.
Eh. Medyo. <laughs>
Tahol-tahol naman yung mga aso.
Oh, hindi ko talaga alam kung paano magganyan. Tingin nga lang, ipakita mo nga yung na ano mo.
Doon, doon. Ayan, oh, talbos. Masarap yan sa sinigang na mabangus.
Sis, baka bumili ka pa ng bangus, ha?
Tsaka kamatis.
Ayan, pwede yan lahat yan. Ayan.
Paraanin mo ako dito eh.
Si Dichi kasi ay magparaan, eh.
Ito, oh. Yan. Ito din. Oh.
Eh, ba't yung iba di? Ba't may dagta pala yan siya?
Ay, natural naman.
<laughs>
Parang panakadugo. Siyempre, pag nasugatan ka, ano ba lumalabas sa katawan mo? Alangan naman tubig.
Sana pera. <laughs>
Eh, ganun sana. Para hindi tayo nag-iisip kung saan kukuha ang pera.
Hmm. Pwede mo na pala pagbenta yan. Talbos, mama, we.
Hmm, marami kumukuha rin siya.
Ah, talaga? Parang ganyan lang din si Papang dati. Kumukuha lang din sa kung saan saan. Ayun, damo yun yung tinapon mo.
Ere, oh. Oo, damo yun.
Yung nasa ibabaw lang lagi kukunin, ma.
Hindi. Hindi mo ba alam ang kamote?
Hindi ko nga alam eh.
Ayan, oh. Oh, ganito. Oh.
Yung nasa dulo, yan. Mm, pasok. O, ba't di mo kinuha? Ayun, kukunin mo nga. Ayun na sis, nag-message na si ano, Kuya Nilo, nandun na daw siya.
Asan ba ako bukas?
Nag-isip pa nga.
Kapag ikaw nasubsob ka.
Kaya nga eh. Sila Tita Neneng kumuha din.
Eh, kinuhanan ko na.
Marami pa bang mangga sa inyo, te?
Matataas na sis. Para sakto yun sa Saturday, malalaki na ulit.
Kaya nang akitin ni E J.
Oo, si E J na. Basta nandun si E J. May panungkit naman dun eh.
Ay, sabi mo nga kay tita, bumili ng bagoong.
Bagoong na ano, no.
Alamang.
Yung alamang. Eh, ba't hindi ikaw magsabi?
Namumulaklak pa.
Oo nga, ano, ganda.
Saan ba lalagyan ko?
Asan nga ba? Ere ang lalagyan ni Madam.
Ayan, akin na. Hmm. Picturean mo na.
Ay, wow, picturean ko daw. Ito na nga ang talbos na na-harvest ni Madam. Ayan. At ayan ang aking sister. Ako may hawak na stick ko. Siya naman ay Clova. At si Madam ay ayan.
Kain pa more.
O, tito ma, dito ko nilagay.
Ayan, oh.
Is may patikim na ako ng clover.
Ano, ubos na.
Buti nakahabol pa. <laughs> Ito po ang tinira sa akin, Diyos ko. Buti may nakita pa. Hoy, Tiger!
Tignan mo si Timmy, sarap ng higa niya.
Wala na, sis. Asan? Ay, wow.
Open mo.
Timmy, ba't ka nandyan?
Saan ka?
Ayun, no?
Hoy!
<laughs>
Papatay mo na yung halaman ko. Gupitin ko yung tenga mo yan. Ay, gupitin ko yung tenga mo. Gusto mo ba?
Sis, ang sarap. Ngayon lang ako nag-clover. Like, siguro mga isang taon na akong hindi nagchichichirya.
Ba't nga hindi ka masarap? Ano, puro betsin yan.
Hindi ako nagchichichirya, eh. Tumataba lang ako sa kanin talaga.
Ano nga?
Mabaka na malaglag ka talaga dyan. Magiging kwento ka talaga.
Dito sa baba madami. Kasi ito ang hindi masyado makuha na.
Sino na nagturo sa'yo yung dapat kinakain yung talbos na yan?
Ano ka ba? Laking probinsyana.
Ay, probinsyana na. Hindi lang basta Aling Vicky.
Mm, ang lutong ina ninyo.
Probinsya. Ganda ng sunset there. Kaya lang natatakpan nung ano, puno.
Ay, may, may ano, may langgam.
Ay!
Malanggam.
Ano, kinakagat na ako.
Ay! Ay!
Ayan o.
Ay, baka malanggam din ako, ma.
Doon lang.
Gandang mag-harvest.
Marami na yan. Dadalawa lang naman kayo.
Oo nga eh. Sa akin ba yan lahat? Hati tayo. Di yan, baka hindi magustuhan ni Jay.
Ano ka ba? Nagkamote na kami kanina.
Pero mahilig si Jay sa ano, sa kangkong. So baka naman kainin niya yan.
Ano ba gagawin mo?
Hindi, mag-aano lang ako salad tapos yung isa. Yung katulad na ginawa mo kanina.
Sibuyas, kamatis, kalamansi, tsaka bagoong.
Oo, may kamatis na akong isa dun eh. Pero wala akong kalamansi. O kaya magsinigang ako ng bangus, iinggitin kita.
O ayan, lagyan mong kamatis.
Eh, bu mamaya ako nadadaanan. Pag uwi, paghatid ko kay Ditchy.
Guys, ito ang extension ng tanim ni Mama. Meron siyang malunggay.
Oh, yan.
Meron siyang gabi.
Sabi, patola.
Nasa patola dyan?
Ayan o. Yan, yan.
Ayan, ang patola. Meron pa siya dong mangga. Yung dilaw na yan. <laughs>
Malunggay, gabi, alutbate.
Oh, diba? Yan talagang ano ni Ka Becky.
Oh, okra. Oh. Bibili na lang ako.
Asan ang okra dyan?
Ayan o. Ayan. Ayun. Saka yun.
Ayan.
Ayan o, okra.
Ano yan sa mo kinuha?
Di doon sa tanim ko rin doon, yung magulang.
Saan na yung malunggay mo?
Ayan. O, ano ba yan? Oh, may dahon na.
Taray! Madali nang magtinola.
Yung ampalaya ko, hindi siya nabuhay. Pero yung sili, ayan o.
Nasa, anong sili yan?
Ayan.
Green or ano?
Hindi ko alam kung yung maanghang.
Tinaniman pa nga. Pag nakita ni Sir Philip yan eh.
<laughs> Sabi ko, extension.
Pag nakita ni
Ma, magpaalam ka na sa vlog ko na to.
Bye, guys!